Ano bang tawag sa mga taga-Tiaong? Tiaongin! Mga Tiaongin! Alam niyo ba ba't pumupunta ako sa Tiaong? Para sumaya! Balita ko lahat ng pumupunta dito sumaya, kaya lagi ako pumupunta dito. Hindi niyo lang alam yun. Ano? Mamaya, magsiselfie ako sa inyo. Gusto ko lang lahat ng pati yung nasa likod! Nandun! Dapat dito! Dito! Gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng mga nanonood ng Incognito. Thank you sa pagmamahal niyo sa show. Malapit na kami matapos. So, bawal matapos season 2? Season 2! Eh, para magka-season 2, kailangan niyong kumanta with me. Okay. Ito na yung last song ko, everyone. Thank you so much! Hey! Hey! Ikaw ba'y nalulungkot? Nababalot ba ng lungkot? Maraming hinanakit sa mundo. Namang gagawin, ubusin ang oras na jeep. Akala mo ay mararating. Kaibigan ko, pakinggan mo makapit sa'yo. Ay, ibalik sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Nasaan ang talino mo? Diskarte ka mo ng ano, kapag ang lahat mo. Minsan ang kagitingan ay wala sa bigat ng pinapasan. Gusto mo magharap ng kabiguan. Say! Pakinggan Sing with me! Hoy! Kaibigan ko, hindi na po mga sa'yo. Hoy! Di galing sa mundo, tungo sa pangakong paraiso. Sing! Hoy! Kaibigan ko, hindi mo mga sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Ha! John! I love you! Woo! Hey, family, I love you! Pa-perform ko yan next year. Babalik ako next year. Thank you! Love you!
Yes!
Miss Maris Racal!